Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinyon, walang halong komisyon. At ngayon, bagamat narito na ang taong 2025, kumakatok na sa ating pintuan, atin munang balikan ang naging performance ng mga Filipino boxers sa international arena para sa taong 2024. For the record, tinatapos natin ang 2024 with two reigning world boxing champions, ang mga minimum weight o 105-pound champions na sina Pedro Taduran at Melvin Jerusalem. Pero marami pang ibang istorya sa Philippine boxing for 2024. Kaya naman para sa ating episode dito, ating i-breakdown, tampok natin ang top 5 news sa Philippine boxing for 2024. Alamin natin ito sa ating episode ng Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, narito ang ating top 5 Philippine Boxing News para sa taong 2024. Simulan natin sa number 5. Dating world champion Jerwin Ancajas natamo ang kanyang unang knockout loss. In February 2024, mga kaibigan, tinalo ng nooy WBA Bantamweight Champion Takuma Inoue ang Filipino challenger na si Jerwin Pretty Boy Ancajas by knockout in 9 rounds. Ginamitan ng isang matinding body shot ni Inoue itong si Ancajas. Tiklop ang ating Filipino world title challenger. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na na-knockout si Jerwin Ancajas. Gamit pa nga ang isang body shot mula kay Inoue. Itong si Ancajas was one of our more formidable champions in the past. Dati po siyang IBF Junior Bantamweight Champion from 2016 until 2022. Along the way, he made 9 successful title defenses. Pero bago ang labang kay Inoue, nakikita na natin yung mga tinatawag na cracks in the mirror. May conditioning issue at yung mga suntok ng kalaban parang hirap na hirap na siyang iwasan. Bagay na inamin ni Jerwin Ancajas after the fight. Pero lumabas pa ang mas mabigat na revelasyon sapagkat ayon sa kanyang mga handlers, nagkaroon ng diversyon sa training o focus itong si Jerwin Ancajas. In other words, nagkaroon ng bisyo. Bagay na sana'y mabago ni Jerwin Ancajas sa pagpasok ng 2025 because he's going to make one last run for a world title in 2025. Sana maiayos ni Jerwin Ancajas ang kanyang focus at karera.
Ang ating number 4 top news sa Philippine boxing in 2024, Manny Pacman Pacquiao ibinoto na sa International Boxing Hall of Fame. Nitong Disyembre, mga kaibigan, ang natatanging 8th Division World Champion ng boxing na si Manny Pacquiao ibinoto na sa International Boxing Hall of Fame kasama ang ilang mga personalidad sa boxing katulad din na dating World Boxing Champions Michael Nunn at Vinny Pazienza. Naging eligible si Manny Pacquiao sa boxing sapagkat mahigit kumulang 3 taon na siyang hindi lumalaban at una niyang inanunsyo ang kanyang pagreretiro sa boxing matapos matalo kay Yordenis Ugas in 2021. Pero si Manny Pacquiao humihirit pa sapagkat despite his election to the Hall of Fame, plano niya na lumaban para sa WBC World Welterweight title in 2025. Si Manny Pacquiao will be formally inducted in June 2025 doon sa Canastota, New York, sa headquarters ng International Boxing Hall of Fame. Officially, he is the third Filipino boxer to be inducted into the Hall of Fame, following in the footsteps of Gabriel Flash Elorde at si Pancho Villa. At narito naman ang ating number 3 top boxing news sa Philippine boxing for 2024. Japan Boxing Commission o JBC inisyuhan ng one-year ban ang dating multi-weight division world champion na si John Riel Casimero. Ang taong 2024 was a case of hello and goodbye para kay John Riel Casimero. Hello sapagkat in October 2024, matapos mawala ng matagal sa boxing, bumalik sa boxing si John Riel Casimero with a devastating one-round knockout of Saul Sanchez. Goodbye naman because after that fight, inisyuhan siya ng one-year ban ng JBC o Japan Boxing Commission. Ang dahilan, because Casimero showed up overweight sa kanyang junior featherweight match kontra kay Saul Sanchez. Dapat sana around 122 pounds lamang, pero ang timbang ni Casimero almost 124 pounds. Itong problema sa timbang ni Casimero ay dati na niyang problema. Pero this time, ang Japan Boxing Commission hindi ito tinolerate at pinatawan siya ng one-year ban. Ang one-year ban na ito, for the record, ay epektibo lamang sa bansang Japan. Yun nga lamang, sayang ang oportunidad para kay Casimero sapagkat ang Japan, mga kaibigan, is the hotbed of boxing in Asia right now. At very rewarding ang mga Japanese promoters sa mga Filipino boxers. Dito rin nakatira ang boksingerong tinatarget ni General Casimero, ang undisputed junior featherweight champion na si Naoya the Monster Inoue ng Japan. So sana maayos ni Casimero ang kanyang conditioning sapagkat walang promoter ang bastang kukuha sa kanyang serbisyo kung siya'y papakita sa laban na overweight. Masisira ang mga promotion. Kailangan ayusin ito sapagkat dito nakasalalay ang karera ni John Riel Casimero.
At narito naman ang ating number 2 top news sa Philippine boxing for 2024. Mga dating world champions Pedro Taduran at Melvin Jerusalem, kampiyon ulit in 2024. Nakakatuwa at very inspiring ang comeback stories ni Jerusalem at Taduran. Marami nag-akala na tapos na ang kanilang karera after they were dethroned sa kanilang initial reign as world minimum weight champions. Pero nakabalik sila at mas maganda pa ang kanilang naging performance this year, 2024. Itong si Melvin Jerusalem in March 2024, tinalo by decision si Yudai Shigeoka ng Japan para sa WBC Strawweight o Minimum Weight Championship. Nakapagtala pa ng successful defense itong si Jerusalem by the end of the year kontra kay Luis Castillo. Yung Castillo walang talo pero nilampaso ni Jerusalem. Very impressive return to championship form for Jerusalem sapagkat dati po siyang WBO Minimum Weight Champion in 2023. Pero nung matalo siya by TKO kontra kay Oscar Collazo ng Puerto Rico, kung saan sa tingin ng marami siya'y umayaw, akala ng marami tapos na ang kanyang karera. Na-revive ito ni Jerusalem this year. Ito rin halos ang istorya ni Pedro Taduran. In 2019, he won the IBF Strawweight Championship. Pero nung natalo siya back-to-back kay Rene Cuarto, akala natin tapos na rin ang karera nitong si Pedro Taduran. Pero bumalik siya. And in July 2024, mga kaibigan, ni-knockout niya si Ginjiro Shigeoka in 9 rounds to reclaim the IBF Minimum Weight Championship. Ang maganda dito, isang bagong Taduran ang ating nakita kontra kay Shigeoka. May jab, bumaboxing ng konti, pero nandun pa rin ang aggressiveness at power punching. So hindi lamang nakabalik itong si Taduran at si Jerusalem, but they are even better fighters this year, 2024. Ito lamang si Taduran supposed to defend yung kanyang IBF title this November kontra sa isang Chinese boxer, pero nakansela ang labang ito in Korea because of lack of sponsorship. Hopefully, he gets back in track. There is a move to unify the minimum weight championship and prominently, magiging figura dito si Jerusalem at si Taduran in 2025. At narito naman, mga kaibigan, ang ating number 1 news sa Philippine boxing para sa 2024. Ang record ng mga Filipino boxers sa mga world title fights para sa 2024, 3 panalo, 4 na talo. Yes, mga kaibigan, losing record tayo for 2024. Overall, Filipino boxers, nagparticipate po tayo in 7 world title fights. 3 na ipanalo natin, yung 4 talo. Sino ito nanalo? Well, dalawang panalo ay nanggaling mula kay Melvin Jerusalem kontra kay Yudai Shigeoka at Luis Castillo. Yung isang panalo naman ay ibinigay ni Pedro Taduran kontra kay Ginjiro Shigeoka in July 2024. Sino ang apat na natalo sa mga world title fights? Number 1, Jerwin Ancajas. Number 2, Jake Amparo. Number 3, Dave Apolinario. And then of course, number 4, Vincent Astrolabio. Yan po ang mga boksingerong natalo at better luck next time na lamang for 2025. Well, losing record tayo pero kahit papano mga kaibigan, nagtatapos ang taon, hindi naman tayo na blanco. Meron tayong dalawang reigning world champions in Melvin Jerusalem and Pedro Taduran. So okay na rin to. At meron pa tayong ilang mga boksingero na nakapwesto na next year for possible world title shots. Sino itong mga boksingero ito? Pag-usapan natin in a future separate episode. Yan po ang buod ng ating programa for this year, mga kaibigan, 2024. Maraming salamat po sa inyong naging patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Alam ko marami pang ibang balita sa Philippine Pro Boxing, pero lima lang po ang kaya nating ikarga dito sa ating maiksing programa. Maraming salamat po. Do enjoy the New Year festivities. Let us all welcome 2025 with hope and optimism. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.